Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 choy.
Ayan, tikay tayo dito.
Sayang, hindi nakikita ni
Hi
Gusto ko ng
Amber.
guys, ang ganda ng view guys, oh.
ganun ta. Mas maganda yung taintet.
Andito na kami sa Tanay Rizal.
Hello guys, ayan na daw po.
Hi guys, ang pugi ng driver namin guys, oh, palautot.
Ayan na very down view. Ito yung palautot nating driver.
Hi guys, amoy
Yeah.
Ayan.
kalawang.
Ayan natin mga pasahero natin.
Ayun, hindi nakikita ni Buday tuloy.
Hi guys.
Si Malupiton tulog.
Mag-swimming na kami guys.
<laughs>
Sino, sino, sino?
Dinasal kasi nila si Amber kamukha ni Malupiton.
<laughs>
<laughs> Pikot na pikot. Kasi hindi pa yung gupit ni Amber.
Isang araw pa yung gayak ng ano niya.
Ano, tarata.
Ay, bam.
Tapos favorite pandress ni Malip, ano, Malupiton yung pink.
Eh, ano ito mga halaman? Dami mga halaman dito, mga prutas ah.
Huwag muna tayong umuwi. Ito muna, muna, muna. Alam mo ba, mahal ka niya.
Okay na to guys.
Eh, badadan.
E bak adan.
Badalan, eh, eh,
Eh,
E bak adan.
bakadan.
badadan. Eh, badadan.
E bak adan. E e bak adan.
Eh, eh, bakadan.
Alam mo ba,
Ayun, day, ayun
Alam mo na.
may utang ka.
guys, oh, nababaliw na yung mga tao rito guys. Mga gutom na talaga guys.
Pakita mo naman itsura mo, ma.
<clears throat>
Yan mo.
Ayan.